So nandito na tayo sa forest. Kabakiran. Kunat Ilocano. Dete galti pako. Dito yung mga tahanan ng malalaking kobra. Oh, dito tayo sa forest. Dito kami kabakiran. Nun, dito tayo sa forest. Sa kagubatan. Yan mga wild na kwan. Orchids. Mangunguha tayo ng pako. So wala naman ng pako dito. Yun ang mga kwan na pandan. So kakabsat, oh, may kwan pa dito, oh. Yung wild fig na sinasabi nila dito sa amin. Oh, yan oh. Daming bunga. So pero hindi namin kinakain dito sa kwan, Isabela. Yan. Yun hanggang doon. Oh. So yun kabsat, oh, nagkalat pa yung talong-talong. Dito sa amin hindi kinakain to, sa Thailand kinakain. Ito yung bunga nyo. Yan. Yung bunga niya. So wala kami mahanap na pako. So ampalaya na lang, yung wild na ampalaya. Ito. Oh. Ay, wild na ampalaya. Ito siya.
Sarap nito, isawsaw sa bagoong. Yeah. Dami dito sa gilid-gilid lang, doon sila oh. So yun, kabsat, ito po oh, yung pako. Oh, nakuha natin. Kunin natin to, masarap to. May nakuha na rin isa. Yeah. Yung pa si tatay oh. Ang kasi sobrang sukal yung mga pako. Marami yung iba kasi to, iba. Ano, iba yan. Pako-pako ng kalabaw, tawag dito sa amin. Ito yung pako. Yan. Dito kami sa forest. Dito kami sa kagubatan, nangunguha ng pako. Yun. Tinatabas-tabasan ni tatay yung daanan, baka may ahas kasi sobrang sukal. Yun. Pahirapan yung kwan dito sa amin, yung pagkuha ng pako kasi agawan. May nagbebenta daw ng pako dito sa amin. Kaya wala kaming gaanong makuha. Yung pa isa-isa. Ito pa lang nakuha namin. So, dito yung mga pako, yung pako. Ito siya. May pangsalad na tayo. Ito. Ito siya.
Ano yung pako? Yun. Ito siya. Mano mga kuha? Ito siya yung pako. So, nandito yung pako, oh. Yan. Ito pa. Ganda, oh. Ito pa. Sarap nito pang salad. Yun. Oh, ito na yung pako. So, madami-dami na rin, oh. <laughs> May pang-salad na.